Sa Kawit, Cavite, patay sa pamamaril ang isang negosyante na dati umanong tumakbo bilang kongresista. Ang buong detalye sa ulat ni Bel Custodio.
Makikita sa C C T V footage na ito ang pagdaan ng riding in tandem sa barangay Magdaluputol, Kawit, Cavite. Maya-maya pa, pumunta ang angkas ng motorsiklo sa tapat ng gate ng isang bahay. Hanggang sa sunod-sunod na itong nagpaputok ng baril at saka kumaripas patakas.
So yung ating biktima pauwi sa kanyang bahay sa may barangay Magdalo Putol. Nung pagbaba niya ng sasakyan, dumating yung dalawang suspects na sakay ng motorsiklo at yung backrider ay bumaba at binaril yung ating biktima ng apat na beses. So sa ating initial, uh, mayroon pong mga tama sa leeg, sa braso at sa likod po.
Ito ang bakas na iniwan ng pamamaril. Nagkalat ang dugo at ilang basyo ng bala sa bahay ng biktima na kinilalang si Jose Luis Granados o mas kilala sa lugar bilang Jolo Papi Granados.
Ang victim po natin ay isa po siyang negosyante at may involvement po siya sa politics at, mem- at member din po siya ng uh, mga civic groups.
Dati nang tumakbong congressman sa unang distrito ng Kawit si Granados. Nakatakda sana siyang tumakbo bilang konsehal naman sa twenty twenty-five. Nadala pa raw sa ospital si Granados at sinubukan pang i-revive, pero kalaunan ay binawian din ng buhay. Samantala, wala raw ideya ang asawa ng biktima sa posibleng motibo ng mga suspect sa pamamaril. Tumangging humarap sa media ang mga kaanak ni Granados. Nananawagan naman ng hustisya si Cavite First District Representative Jolo Revilla. Ayon kay Revilla, handa siyang magbigay ng limang daang libong pisong pabuya sa kung sino mang makakapagbigay impormasyon o makakapagturo sa mga suspect. Huling nakita ang mga suspect papuntang Tirona Highway sa Bacoor. Patuloy naman ang investigasyon ng mga pulis para malaman ang pagkakakilanlan ng riding in tandem. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.